Siguradong marami ang masasapol sa sinabi ni Michael Jordan patungkol ngayon sa modern NBA. Wala naman siyang binabanggit na pangalan pero syempre marami talaga ang tatamaan nito. Ayon pa mismo kay Michael Jordan, hindi na raw maganda sa ngayon ang modern NBA. Puro hype na lang daw ang nangyayari. Hindi pa man daw nakakasimula ang isang player na makalaro. Wala pa naman daw siyang na-achieve sa kanyang career pero grabe na yung hype sa kanya. Paliwanag pa ni Michael Jordan, sa kanyang panahon ay walang gantong social media na syempre nag-expose sa mga manlalaro na siyang nang-hype. Noon sa telebisyon, sa mga newspaper lang natin makikita ang balita, mga idol. Giit pa ni Michael Jordan, walang nagmamarket sa kanya. Ang tanging pambato niya, ang tanging gumagawa ng ingay para sa kanya ay ang kanyang halimaw na numero. 30 points per game ang kanyang ina-average, mga idol. Yung kanyang galawan, kung paano siya maglaro, yun ang gumagawa ng ingay para sa kanya. Hindi katulad ngayon na wala pa man daw nagagawa pero grabe yung hype. Pinagkatiwalaan ng mga tao, ng mga NBA fans itong si Michael Jordan. Hindi rin naman basta-basta ang kanyang ginawa. Kaya marami pa rin naman talaga ang nagtitiwala at sumusuporta para sa kanya bilang GOAT ng NBA, the greatest of all time. Maski nga si Adam Silver, sinabi niyang GOAT ko si Michael Jordan. Sa ngayon mga idol, talamak na kahit yung mga batang players sa ngayon na hindi pa nakakalaro, wala pang napapatunayan pero grabe yung hype. Kaya imagine na lang ha, kung si Michael Jordan ay naglalaro sa kanyang prime sa ngayon, kasama ang social media, siguradong mas lalaki pa talaga ang kanyang fanbase at lalong magiging sikat siya at lalaki rin ang kanyang kinikita dahil sa kanyang impluwensya, no? Nako, para sa inyo mga idol, mayroon bang tinamaan dyan? I-comment lang sa comment section. Kung sino ang malakas, yun ang piliin mo. Kung sino ang team mo na sinusuportahan, yun ang piliin mo. At kapag panalo sila, aba syempre matik jackpot ka. Ganyan lang po kasimple. Pumili ka lang dyan para makatalpak sa mga laban, especially ngayon. Ang link ay nasa comment section lang. Pindutin, magparehistro sa mga first timer at mayroong malaking bonus na naghihintay sa inyo. Tandaan, maging responsable lang po. Samantala, pumasok raw itong si Hansel Emmanuel sa NBA draft sa taong ito. Pero batay sa aking research mga idol ay wala naman siya sa listahan. Ngunit ating ipagpalagay na lamang dito kung nag-declare man siya na papasok siya sa NBA draft, ayon mismo sa mga eksperto ay mahihirapan siya. Magaling itong si Hansel, siya nag-average ng 2 points, 2 rebounds, 0.7 assist sa kanyang field goal percentage na 62%.
Ang kanyang playing time ay 14 minutes lamang. Magaling ang batang ito despite sa kanyang kapansanan, mga idol. Pero kung patungkol naman sa tsansa ang pag-uusapan, napakababa lang po talaga ang tsansa na siya'y mapili. Kung yung iba nga ay hindi napipili na kumpleto naman, siya pa kaya? Hindi naman sa ating nilo-look down itong kakayahan ni Emmanuel Hansel, pero sadyang ganun lang talaga ang totoo. Pero syempre, hindi rin po natin maisasantabi ang isang maliit na posibilidad na baka mayroong kukuha sa kanya at magtitiwala. So far ngayon ay kumikita naman siya sa NIL, sa Name, Image, and Likeness. Yan ang bagong programa para sa mga college students, mga basketball player na kumikita na kahit na wala pa man sila sa NBA. Napag-usapan na natin, nagawa na po natin ang video itong patungkol sa istorya ni Hansel Emmanuel. Kung gusto mong panoorin, nasa comment section lang ang link ng video.